Hi guys, so for today's video ka mag a day in a lifestyle. So karang adlaw guys is nagtimpla kapi kape kay lamig kay kape karong buntag no. So maura akong ginakape guys, gatas og kape niya. ako na og gamay nga asukal. Karon guys is manglimpyo me dire sa yuta sa mama partner or mama na pud nako. So manglimpyo me dire karon guys no, then magbuho ni sila dire. So karong buntag guys is bagura jud pugmata no sa so, mga pisa at magtulala tulala sa ta diri sa mga ta sa mga utang sa <laughs> so mao jud ni ang ba sa buntag sa dunga ni mo mga mga kwalan sa mga ibon baboy ana dili ka nang chismosan ni mga kapitbahay ang madungga <laughs> so lami ra kay diri guys kay gamay para kayong tao diri guys na. So karon guys, manilig nilig sa tadrino kay abog-abog ba kayo diri ang balay namo. Daghan kayo mga sapat, Murag ikaw kay sapat. Char <laughs> lang guys. So mga limpyo sa guys. Kaya ano niya. Pagdaod. Kaya mga limpyo na po may sa. Dat sa yuta. Mga may So mga limpyo sa kudari kay Na tayo makabot tayo nga bisita. unya. niya. Mga sa So. Karoon kay sugda na nato magpan guys. Kaya nagbuho na sila dire guys. Ibutangan di na nilag. harang dere guys kay para matamnan na nog sa itanong dara so gi butangan na nila nag tie box dira guys no kay para ma nila kuha sa taman ang ilahang harangan guys no so si uh, kanisilani diri sila ni dere na na pudyag paso kay dagan kayo mga lampinig Then after ana guys, okay. gi, gutom naman ang mga jokeng kangs na ng ngaon guys. So mga unta ninyo guys, mawag yun damon sa guys. So, karning baboy o di ba lami kayo so odto na ni guys ni naginahinay na mig daog tagris kumbati dara ginahinay na mig paso dara kay dagan kayo mga lamok Og lampinig guys na. Mao jud na guys na. Lami jud kay magpa guys ba sa mga hapon na dere sa sa bukit guys kay pure bang uh, mga dahon ra jud imong sunog dere mga plastic para sa imong amiga. <laughs> para sa mga tao dara. mga plastic. Char lang. Mayra sa mga tubangan pero magtalikod ka ang buta lang. So nang ibutad rin mga sagbut dino. no. Pareha sa mga mga, mga sagbut. Char. Kung butis manenang. So na na hagbas dara for the char for the attic. Pang niya ni siya guys. Char. Dilibit So ginahina may hagbas dara guys. kadagana kay ba kayo mas mapoy anig ahas guys. Dili para sa imong friend nga ahas. ra talikod ka. Ate So naabot na ni among baby girl nga dili mamansin kay titan mo. Kanang okay lang kay malipay ra basta makakita ta mga bata kay wa man tay bata. Sana all na lang kayo. So dire guys, ginainayan po na muna dire guys kita tamnan ni ni pohon og kanang durian, rambutan o glansones. Mawad yun ay plano din guys nga yuta para para pohon pohon guys after 10 years or 15 years na na sila, na makaon din na sila mabaligya diri ng mga prutas or na sila diba na, mga, mga bisita diri rin pakaonon mga mga prutas o diba dagang kaigtanong din diri guys na ay lubi, na ay saging na ay nai langka nai marang so mao nang diri guys sa bukid guys basta magtanom ka dire najud kay anihon pohon, no diba najud kay makaon na kay ma maluto kung mag sika prajud kag tanom guys dili ka magtinamaran kay kung magtinamaran ka guys wala kay makaon wala jud kay makaon kung wala jud kay tanom so guys, dagan pa may mga tanong na ay mga gulay. Pwede jud ka magtanong mga gulay diri guys, Diba? ba? Ana ay lang sulti gani kung may itatanim may aanihin. Char! Tagalog yarn. So ana guys no, Wapo po jud guys nga na jud ka sa bukid. So karon guys is Packles Days na. Char! Ano na siya guys? 2 November 2 na ni siya guys na ipakals dere so nagtapok-tapok ang mga parin kaparentihan oh, mga no, yan ay anda na ibiho na ilumpia o di ba lami guys sa bukid guys kay kay bisag dili kay invite, og pakas dai what to jud ka di ba pag kabagaw daw no. sure. so ana guys no ana jud invite, pag may parente go na mo nature so shout out ko sa ering diri cute ka ayo no after ana guys no kay ni duaw oh, mi sa mga minatay sa akong partner So that's it for today's video guys. Unta na ka. Bye.